Pagkakaisa ang pantapat ng Pilipinas laban sa banta ng China na huhulihin ang mga trespasser sa South China Sea. Halimbawa niyan ang ginagawang paglayag ng grupo ng mga mangingisda sa Scarborough Shoal. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Sa kabila ng malakas na alon, itinuloy ng ilang grupo ng mga mangingisda ang fishing expedition kahapon sa West Philippine Sea. Kasama nilang naglayag ang grupong Pamalakaya at Gabriela papunta sa Scarborough Shoal. Layo nilang ipakita ang kanilang pagkondena sa fishing ban ng China at ang plano nitong hulihin ang mga anilay trespasser sa pinag-aagawang teritoryo.
Matagumpay naman. Ang malaking problema, Cheryl, yung napakalakas ng alon at hangin eh. Hanap na lang kami ng area na medyo banayad para ituloy yung aming isang gabi na fishing expedition.
Ayon sa Pamalakaya, wala naman silang nakitang mga barko ng China habang nasa laot. Matagal nang bantay sarado ng China Coast Guard ang entrada ng Scarborough Shoal kaya hindi nakakapasok ang mga Pilipinong mangingisda. Mas makabubuti raw na ideklara na lang ulit bilang traditional fishing ground ang lugar para makapangisda ang kahit sino.
Ang panawagan niya natin sa gobyerno, no, ng Pilipinas at saka sa China, ihinto na yung pagpapadala ng mga military na may mga kagamitan, no, na pandigma, kundi mas lutasin natin ito sa mapayapang paraan.
Una nang iginiit ng China na walang dapat ikatakot ang kahit sino sa bagong kautusan nila basta wala umanong ginagawang masama. Nanindigan naman ang Armed Forces of the Philippines na iligal ang patakarang ito ng Beijing. Lalo 2016 pa, pinawalang bisa ng arbitral ruling ang 9-dash line claim nila sa South China Sea. Kung ituloy man daw ng China ang hulihan, may nakahandang plano na raw ang militar.
We regularly conduct maritime patrols. In this po, no, we are closely coordinating with the Philippine Coast Guard and BFAR. In terms of the Armed Forces of the Philippines po, we have contingency plans.
Para naman sa isang security expert, magandang hakbang ang mga ganitong ekspedisyon.
Lahat gustong makialam na sa West Philippine Sea, lalong-lalo na yung mga mangingisda kasi sila talaga yung apektado dito. They're fighting for the food security dahil doon nanggagaling yung hanap buhay nila at ang kanilang kinakain at kinakain din ng mga Pilipino.
Patunay lamang daw ito na nagkakaisa ang mga Pilipino.
And this is good because we have now a unified narrative. We have the collective strengths and stories to tell to the region and to the world. Ipagpatuloy natin ito, mas malakas tayo kapag lahat ng Pilipino nagkakaisa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.